Maging ang Turkey ay handa na nga laban sa Gilas team at mula mismo ito sa post ng Turkey page. A tune-up game, Turkey laban sa Gilas, tuloy na tuloy na Kai Sotto laban kay Alperen Sengun. Ito sana ang magandang match-up pero mukhang hindi maglalaro itong si Sengun para sa team ng Turkey sa practice game na ito, kaya naman hindi matutuloy ang Kai Sotto Alperen Sengun match-up. Pero kahit na ganun pa man, solid na solid pa rin ang team ng Turkey, karamihan sa kanila mula sa EuroLeague, kaya hindi magiging madali ang larong ito para sa Gilas team at dito kay Kai Sotto. Lamang na lamang pa rin ang team ng Turkey laban sa Gilas. Ang maganda nga lang sa Gilas team ngayon ay ito ang unang pagpasok nila sa Olympic level na kung saan nag-improve ang ating Gilas team, solid ang lineup at lumalaban maging ang coach natin. Magandang umpisa ni Coach Tim Cone, ginagawa niya ang Gilas team at pinapaalala na marami ng team sa larong basketball ang nakagawa ng upset laban sa mga mas malalakas na mga basketball teams. Kaya naman meron talagang pag-asa ang Gilas na manalo sa Olympic level na laro. Nandito na nga rin si Justin Brownlee sa ating bansa at magsisimula na nga bukas ang ensayo ng Gilas. Ang positive at maganda sa Gilas team ay 4 years ang kontrata o duty ng mga players natin. Para maglaro sa Gilas, pare-parehong players ang maglalaro para sa ating bansa sa loob ng 4 na taon. Mapapalitan lamang ang mga ito kung merong injury at isa hanggang sa dalawang players lang kung sakali. Dahil dito, solid ang chemistry ng Gilas, kabisadong kabisado nila ang sistema o yung mga plays ng team, walang issue rin sa chemistry. Mauna nga lang ang laro ng Gilas laban sa team ng Turkey at Poland bago ang OQT at kumpirmado na nga ito, parehong nagpost ang Poland maging ang Turkey ng schedule ng laro, oras ng laro, nakabase sa kanilang time zone. Dito pa lamang makikita na natin ang bunga ng preparasyon ng mga Gilas players natin. Ganun rin naman ang mga players ng kalabang teams, pare-pareho silang nag-grind sa ensayo para sa larong ito kahit na friendly game lamang. Ayaw ng bawat teams na matalo at biguin ang mga fans dahil may bayad rin para sa mga manunood ng live sa venue. Hindi lamang si Kai ang masusubukan dito kung hindi ay ang buong Gilas team, lahat ng mga players bitbit ang kanilang experience at hustle plays na kanilang natutunan sa liga na kanilang pinagmulan. Kai Sotto, buti na lang at madalas na mga imports ng Japan B1 B-League ang kalaban o ka-match up sa loob ng paint at madalas dalawa pa nga ang nag-aabang dito kay Kai sa loob ng paint ng mga imports, kaya naman madalas na ma-foul ito at matumba dahil na rin sa hard foul ang ibinibigay sa kanya ng mga imports. Pero parte ito ng daan o experience na kailangan ni Kai Sotto para nga rin mag-improve at lumakas pa ang kanyang laro. Ang isa pa nga na maganda sa Gilas ngayon ay hindi na ito yung dati na 24-man pool, 30-man pool na Gilas. 12 to 14 players lamang ang nasa lineup ni Coach Tim Cone para sa masolid na chemistry at madaling pag-build up ng team para sa mabilisang preparasyon, dahil kung sila-sila rin ang maglalaro ay kabisadong kabisado na nga ng mga players ang galaw ng bawat isa maging yung sistema. Magiging epektibo ang taktika ni Coach Tim Cone lalong-lalo na sa FIBA Asia Cup qualifiers at nakakasigurado ako na kaya ng Gilas na makapasok sa FIBA Asia Cup at maging isa sa top 4 teams. NBA ang goal ni Kai Sotto at magsisimula kaagad ang pag-scout ng mga NBA scouts sa friendly games pa lamang at excited nga rin tayo nasaan na nga ba ang Gilas laban sa mabibigat na teams sa Olympic qualifiers.
AJ Edu, sayang nga rin dahil kung kailan mas gumanda ang programa ng Gilas at yung consistency ng team, hindi pa bago-bago ng coach at players na maganda para sa ating Philippine men's basketball team ay saka naman nagkaroon ng injury itong si AJ Edu. Hindi maiwasan na mangyari talaga ito sa mga players at nakapanghihinayang lang na mawala ang isang malakas na player kung kailangan ito ng team. Palag pa rin ang bigs natin sa 4 at 5 position at posible na mawala ng option si Coach Tim Cone at pagsabayin niya sina Kai Sotto at June Mar Fajardo sa 4 at 5 dahil ito ang nakikita natin natatapat sa solid bigs ng kalaban. Ganitong klase rin ang kanilang gamit, nasa level ni Kai at June Mar sa kanilang 4 at 5 position. Magiging backup ngayon sina Amos at Japeth Aguilar, palitan sina Kai Sotto at June Mar sa pahinga. Maganda sana ang rotation kung nandyan si AJ Edu, kaso nga lang hindi pa nga siya nakaka-recover mula sa injury. 7'3 at isang 6'10 pwede sa 4 at 5 palitan. Merong solid na depensa ang Gilas kapag ganito ang setup. Sanay na nga lang sina Kai Sotto at June Mar sa 5 position kaya malamang sa malamang palitan sila sa 5 position at sa 4 sina Japeth at Mason Amos. Chris Newsome ang finals MVP ng PBA. Magiging mabigat ang kanyang trabaho para sa Gilas. Siya ang magiging kapitan ng depensa. Lockdown defense ang trabaho sa OQT. Kapag may nag-init na player ang kalaban o playmaker, siya ang magtsatsaga na pumigil sa ganitong klase ng player ng kalaban. Kita naman natin yung depensa ni Newsome, matyaga at hindi rin mareklamo ang player na ito sa trabaho na binibigay sa kanya at gagawin niya ang lahat para sa bayan. Kaya naman gustong gusto rin natin itong si Chris Newsome para sa Gilas team. Kung sa Philippine time ang usapan, Turkey laban sa Gilas sa June 27 na ito. At Gilas naman laban sa team ng Poland ay sa June 30. Bakbakan na para sa Gilas team bago ang final game nila sa OQT. Latvia at Georgia ang makakalaban ng Gilas sa July.